Ang tanong ni Arlan ay, gaano ba dapat katagal subsuban ang dalawang bundok ng isang babae para ma-L siya? Siya natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag ang isang babae ay hinahawakan ka at kinakabig ka pa papunta doon sa kanyang bundok, ang ibig sabihin nun ay dapat tagalan mo pa yung ginagawa mo. Kapag ka halimbawang kapit na kapit siya at halos hindi ka na makahinga doon sa kanyang dalawang bundok, siguradong gustong-gusto niya ang ginagawa mo. At pagka halimbawa ang isang babae ay hinahawakan pa niya at isinusubsob ka pa niya doon sa kanyang dalawang bundok, siguradong L na yan. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.